Dito ako, mga chapel ako, ang iisa kasama ko. Oh, tuloy ang sipag, hindi tayo iiwan, ang magpakailanman. Oh, sobrang sipag ko, hindi na susuko, huwag ka bibitiw, basta mahal kita mga tao. Oh. Sipag, Gadwin, sipag, Gadwin Pogi. Hindi napapagod, tuloy na malaban sa akin ang puso. Sipag na Gadwin, sipag na Gadwin Pogi, hindi na susuko, ay isa naman ako sa piling ko. Sipag, sipag, Gadwin. Dito ako, mga chapel ako, ang iisa kasama ko. Oh, tuloy ang sipag, hindi tayo iiwan, ang magpakailanman. Oh, sobrang sipag ko, hindi na susuko, huwag ka bibitiw, basta mahal kita mga tao. Sipag, Gadwin, sipag, Gadwinpogi. Hindi napapagod, tuloy na malaban sa akin ang puso. Sipag lang, Godwin. Sipag lang, Gadwinpogi. Hindi na susuko, ay isa naman ako sa piling ko. Sipag, sipag, Godwin.
I always thought I would be strong if I made it through the pain. I've been in and out of love, and it all hurts just the same.
Love can really change your life. There's something magic in my world tonight.
I feel.
Hindi karera ang buhay, kaya hindi tayo dapat nakikipag-unahan sa iba. Kung lagi nating ikukumpara yung mga sarili natin sa mga taong nakakalamang sa atin, eh hindi tayo magiging masaya. May nagsabi nga na ang pinakamayamang tao daw sa mundo eh hindi may pinakamaraming pera at ari-arian, kundi yung taong kontento na sa mga bagay na meron siya. Hindi karera ang buhay, kaya hindi tayo dapat nakikipag-unahan sa iba. Kung lagi nating ikukumpara yung mga sarili natin sa mga taong nakakalamang sa atin, eh hindi tayo magiging masaya. May nagsabi nga na ang pinakamayamang tao daw sa mundo eh hindi may pinakamaraming pera at ari-arian, kundi yung taong kontento na sa mga bagay na meron siya. Hindi karera ang buhay, kaya hindi tayo dapat nakikipag-unahan sa iba. Kung lagi nating ikukumpara yung mga sarili natin sa mga taong nakakalamang sa atin, eh hindi tayo magiging masaya. May nagsabi nga na ang pinakamayamang tao daw sa mundo eh hindi may pinakamaraming pera at ari-arian, kundi yung taong kontento na sa mga bagay na meron siya. Hindi karera ang buhay.
Dito ako, chapel ako, ang iisa kasama ko. Oh, tuloy ang sipag, hindi tayo iiwan, ano magpakailanman. Oh, sobrang sipag ko, hindi na susuko. Huwag ka bibitiw, basta mahal kita mga tao. Oh. Sipag, Gadwin, sipag, Gadwin pogi. Hindi napapagod, tuloy na malaban sa akin ang puso. Sipag lang, Gadwin, sipag lang, Gadwin pogi. Hindi na susuko, ay isa naman ako sa piling ko. Sipag, sipag, Gadwin.